Hello mga inday, mga dudong. So yan, and manood naman tayo ng mga luto-lutuan. So ayan, o, unang-una pa lang yan. Ba't suklay? Suklay ang ginagamit, mga inday, mga dudong. Ayan, hinati-hati na. O ayan. O, di ba? Na ano na niya, gamit lang yung suklay. O. So yun, hiniwalay ngayon kada kulay, yung green, tsaka yung pula. O ayan, yan, sinuklay ulit. Hala, sinubukan niya talaga. Hala, sige, sige, pilitin mo. O ayan, napagod na, di ba? O, napagod na, nagkutsilyo na. O, pagkatapos yan, o ano naman ang trip dito? O, yung pipino, ayan, nilagyan ng tubig. O, di ba? Pinaliguan. O, pinakuluan. Pagkatapos niyan ay tinanggal na sa pagkakulo. O, ayan na. So, binalatan. Ay, no, hindi binalatan. O, ni-slice na niya. O, di ba? O, kakaibang slice yan. O, di ba? Another technique, di ba? Sa pagluluto. Ang galing. O, di ba? Technique niya yun. Ang lalaki. Diyos ko. O, ayan, may butas na naman. Nilagay yung ano, asukal. Ano kayang purpose itong butas na to? Ba't kailangan talagang may ilalagay yan? O, ayan na. O, nilagyan niya ng parang gelatin powder. Yan, gelatin powder yan. O, yan, hinalo-halo. Pagkatapos po niyan, o, ayan, nilagay na sa mga lagayan ang gelatin powder. Ang ating at nilagyan ito ng food coloring yan. O, iba-iba ang makulay na food coloring. Ayan na. Yan, pagkatapos, o, di ba? Iniwalay niya kada kulay, o. Tapos, o, pagkatapos mamaya-maya, ay, oh, hinalo lang din naman pala. So, kung pwede naman pala halo-haluin na lang, ba't inan-ano pa? Yan, pagkatapos, o, sinala. Ewan ko ba yun kung gata ba yan? At nilagyan ng konting harina at yung asukal, oh, nilagay sa lagayan at tapos binuhos lang din naman, oh, binalik. O, di ba? <laughs> Grabe, no? Ang sipag magluto talaga. O, yan. Yan, kumulo na siguro. Meron yung ano yun eh. Yung gata. O, nilagay na sa kanyang ano, di ba? Perfect. Ayan na. Pagkatapos yan, oh, yung itlog, nilagay. Pagkatapos, biniyak. O, yan. Putragis talaga. O, ayan na. Diyos ko, madali. Diyos ko, ginawang komplikado lahat, naiinis na ako dito. O, di ba? Natin. May nilagay ng spices. O, ayan, ayan. Na dumikit na. Hindi ka kasi gumagamit ng ano, non-stick. Yan. Ang pangit. O, nilagyan ng tubig. Wow, sinubawang itlog na. O, nilagay ngayon ang pipino. O, di ba? Diyos ko, ano bang lasa nito? Hindi ko na alam kung ano ba tong ano na to.
Pagkatapos yan, oh, yan na. Kinuha niya ang gelatin. Wow, ang sarap. Parang ang perfect niya, no? Sarap-sarap niya. Nilagyan niya ng, parang sigurong gatas yun kanina. And may asukal. Oh, perfect. At ayan na. Oh, yan. Inayos na. Oh, ginarnishan na lahat-lahat. Oh, Diyos ko, nilagay pa tapos dinurog lagi naman.